Taimtim na nagdasal ngayong Semana Santa sa Basilica Minor of Our Lady of Charity sa Agoo, La Union si Francis. Paraan niya daw ito upang ipakita ang pasasalamat at pananalig sa Panginoon.
Nagano lang kay kuan, Papa Jesus. Nagpapasalamat lang kasi may dumating na konting ano lang, biyaya. Kaya po andito ako ngayon po.
Deboto rin siya ng Our Lady of Charity, pero kahit wala pang kahilingang natutupad mula sa Birhen, patuloy pa rin ang kanyang pananalig.
Ah, wala pa naman, sir, pero kahit papaano, kahit ganun din ang nangyari, di, di pa rin ako bumibitaw sa kanya.
Isa lamang si Francis sa daang-daang bumibisita sa simbahan ngayong Semana Santa.
Maraming mga pilgrims na pumupunta dito, hindi lang isang bus, kundi umaabot pa ng anim, pito na buses ang dumadagsa dito. Kasi, kasi nga ito ay hindi lang minor basilica, kundi diocesan shrine din of Our Lady of Charity.
Maya't maya ang pagdating ng mga nagbibisita iglesia, kaya nakalatag na ang kanilang plano para sa trapiko at seguridad ng mga namamanata matapos ang halos dalawang taong pandemya.
An, nakikipag-coordinate din kami sa L G Us, sa P N P, at sa mga iba-iba pang ahensya na alam namin eh, makakatulong sila para maging mas, ah, orderly, mas peaceful, at mas meaningful ang celebration ng Holy Week ngayon dito sa Agoo.
Dahil balik normal na, ibabalik ng simbahan ngayong taon ang paglilibot para sa Station of the Cross sa bayan at Santo Entierro o ang pagpaparada ng mga rebulto ng santo. Kasado na ang traffic plan para sa pagsasara ng ilang kalsada sa bayan para sa parada. Hinirang ang simbahan bilang minor basilica taong nineteen eighty-two habang ginawa itong shrine ng Our Lady of Charity o mas kilala bilang Apo Caridad taong nineteen seventy-one. Kung hanap naman ang pag-akyat sa bundok habang nagninilay-nilay, pwedeng bisitahin ang Christ the Redeemer ng San Fernando, La Union. Makikita dito ang dalawampu't limang talampakang taas na rebulto ni Hesukristo na hango sa Christ the Redeemer ng Brazil. Itinayo ito taong two thousand seven.
Marami naman, sir, pero ano karamihan, yung mga tourist, they will have to one pass the other side, Zandueta, and then going down here.
Maliban sa higanting rebulto, pwede ring magdasal ng Stations of the Cross. Tanaw rin dito ang buong lungsod ng La Union.
Sa Tagudin, Ilocos Sur, dagsaan na rin ang mga nagbibisita iglesia sa Saint Augustine Parish Church. Ito'y lalo na't kabibigay lang sa simbahan ang titulong Parochial Shrine of Saint Augustine.
Inted ti Archdiocese tayo, ti Nueva Segovia. <clears throat> Inted na nga uh, agbalin koma daytoy nga parokya nga sentro ti spiritual life. Iti spirit, agbalin nga spiritual center para iti debosyon ni San Agustin.
Isa sa mga maaring pasyalan dito ang kauna-unahang itinayong sundial sa bansa. Ito ay isang instrumento para malaman ang oras gamit lang ang sinag ng araw. Itinayo ito taong nineteen forty-one ng mga paring Agostino.
Looking at their life before, going to a remote place is an expression of love, an expression of the zeal of uh, missionary, the zeal of mission. Ta from a modernized Europe, uh, way ahead nga napinpitas ti biyagda, imay da ditoy. And that is, dayta ti manifestation nga how much they love the church.
Itinuturing naman itong kayamanan ng bayan.
Ay isa ang Ilocos Province na talagang pinuntahan ng mga Espanyol. So, nagpapasalamat din naman ako dito sa iniwan nila. Although we were colonized, pero ito yung iniwan nila na maaring tourism attraction na namin ngayon.
Libre itong bisitahin at maaari ring magdasal ng Stations of the Cross sa iba't ibang malikhaing rebulto sa pagpapasakit at pagkakapako ni Hesukristo sa krus. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.